Yo, what's up mga idol So, sa episode natin mga idol ito yung patungkol sa story ni Justin Brownlee mga ka-idol. Wala sanang Justin Brownlee sa hinibra kong hindi nangyari ito mga ka-idol. So, well, kung bago pa kayo dito sa aking YouTube channel mga ka-idol, eh, baka naman, huwag nyo namang kalimutan. Paki-subscribe naman at paki-click notification bell button para ma-update pa kayo sa mga bago pa nating i-upload dito sa ating YouTube channel mga ka-idol. Ah, syempre naman, nag-upload na rin ako sa Facebook page mga ka-idol. So kung doon naman kayo nanonood, ay eh, huwag yan naman kalimutan. Pakifollow na lang at like yung mismong video mga ka-idol. So well, alamin natin yung kanyang pinakamainit na kwento. Lalo na doon sa usaping Nangyayari doon, nakaraang taon ay sa Gilas, Pilipinas mga ka-idol ay nagkaroon nga siya ng controversial patungkol doon sa kaniyang pag-positive sa drugs kuno kay mga ka-idol. So yun, para mas lalo natin maintindihan yung video natin mga ka-idol ay samahan nyo akong panoorin yung video na nanggaling kay E-MAC mga ka-idol. So subscribe natin si Idol E-MAC mga idol Yan, Bisitahin na yan. Marami po siyang mga video na lalo na patungkol sa mga basketball. So yun, sama niya akong panahonin at i-play na natin mga idol Well, sa panahon ngayon, alam naman nating sobrang init sa mata ng mga kababayan natin ang FIBA, lalo na sa usapin at results patungkol sa Gilas Pilipinas. Kaya sa ngayon, dumako na muna tayo sa kabilang court para magpalamig at alamin ang kwentong basketball ng tinaguriang best import sa kasaysayan ng Hinebra San Miguel. At yan ay walang iba kundi si Justin Brownlee! Pinanganak noong April 23, 1988 sa Tifton, Georgia, United States, sinimulan ni JB ang kanyang basketball journey sa murang edad. Dahil nga bata pa lamang, e na ng hilig sa paglalaro. Si JB ay naglaro ng kanyang high school days sa Hachi sa Fort Walton Beach, Florida. Pagtungtong naman niya sa college, ay naglaro siya sa kupunan ng St. John, nakalahok ng Big East Conference, isang athletic conference sa NCAA Division 1. 20 years old pa nga lang itong si JB nang sinubukan niyang magpa-draft sa NBA ng 2011 pero nabigo dahil walang team ang gustong kumuha sa kanya. Dito na nga siya nagsimulang maglaro professionally sa iba't ibang bansa katulad ng Poland, Israel, Italy at Germany. Si Jimmy ay naglaro sa Poland para sa team ng Paul Farmer Starogard Gdansk, isang Polish basketball league during the 2010 to 2011 season. Lumipat naman siya sa Israel at naglaro sa team ng Hapwell Hulu sa Israel Basketball Premier League taong 2012 to 2013. Dalawang team naman ang nalaruan niya sa Italy. Ang una ay noong 2011 to 2012 sa team ng Sirigas Avellino. Ang pangalawa ay sa Umana Rayer Venezia during the 2014 to 2015 season. Ginugol niya naman ang kanyang 2013 to 2014 sa paglalaro sa Germany. Mga ka-idol, bago siya napunta dito sa PBA, mga idol ay marami pa palang team na napuntahan, lalo na sa ibang bansa. So, sulit yung pagawa ng inibra dito mga idol no? kung bagay to'y subok na. mani sa ilalim ng Bayern Munich Basketball Team sa Basketball Bundesliga. Si JB ay naglaro din sa Development League ng isang taon sa team ng Maine Red Claws na may average stats na 8 points, 4.9 rebounds at 1.4 assists per game. After nga nito ay nabigyan siya ng kontrata ng New York Knicks na kalaunay na wave din bago pa man magsimula ang NBA. Ito na rin ang naging dahilan ng pagbalik niya ulit sa Development League pero this time sa team ng Erie Bay Hawks sa average stats sa 13.8 points, 5.7 rebounds, 2.3 assists, 0.5 blocks at 1.4 steals throughout the regular season. Nagmistulang stepping stone nga ito para kay JB dahilan para makapaglaro ulit sa ibang bansa gaya na lang ng team ng Brescia sa Italy at ila ng France. Taong 2016 naman nang unang dumating itong si Justin sa Pilipinas para maglaro sa Governor's Cup ng PBA sa team ng sikat at crowd favorite na Barangay Hinebra San Miguel. Trivia na din mga ka-IMAC, alam nyo ba na hindi talaga si JB ang import na pinili that time? Yep, tama ang dinig nyo dahil that time ang katim niya sa The Main Red Gloss ang naglalaro para sa Hinebra. Napalitan lang ito dahil nagtamo ito ng injury sa kanyang kamay. Okay. Sabi nga ni Coach Tim Cohn, e eh marami naman daw siyang choice na pwedeng piliin pero tanging si Justin lang ang pwedeng lumipad ng agaran papuntang bansa para maglaro agad kinabukasan. Timing nga naman! At mukhang gumana naman ang magic bunot nitong si Coach dahil hindi sila binigo ni JB sa napakagandang performance ito sa kanyang unang game sa PBA nagdala lang naman siya ng double double or 31 points and 13 rebounds laban sa Alaska Aces Nagtuloy-tuloy nga ito hanggang sa madala ni JB ang Hinebra para sa kanilang kauna-unahang kampyonato makalipas ang pitong taon. Ito na rin marahil ang dahilan kung bakit siya ulit ang kinuhang import ang sumunod na taon. Ayun na nga! Another championship para sa mga kabarangay sa kamay ni JB. Literal na sa kamay ni JB dahil sino ba naman ang makakalimot sa game winning shot niya noong Game 7 kontra Meralco Bolts. A historic back-to-back -back championship. After na nga nito ay bumalik siya ng Pilipinas sa pangatlong taon hindi bilang isang import kundi bilang isang manlalaro para sa ASEAN Basketball League sa ilalim ng San Miguel, Alab, Pilipinas. Nasungkit pa nga nila ang kampiyonato laban sa team ng Thailand. Pagtapos nga nito sa ABL ay dumiretso na ito sa paglalaro sa 2018 PBA Commissioner's Cup sa Hinebra nang palitan niya ang import that time na si Charles Garcia. That time, kinuha ulit ni JB at ng mga kabaranggay ang championship laban sa team ng San Miguel, Beerman na may average na 27.4 points. 12 rebounds, 6.6 assists, at 2.2 blocks per game. Dito niya rin unang nakuha ang titulong Best Import Award. Paano ba naman? Sa Game 1 ng Commissioner's Cup Finals, eh umiscore lang naman itong si JB ng 42 points, 7 rebounds, at 9 assists. Si JB ay nanatili pa din sa hinebra sa sumunod na conference pero sana ba 'yung mas, sana. Dibiro 'yang kanyang score na kaya, idol. 7 rebounds, 9 assists. Talagang buhat na buhat yung team mga ka-idol. So, kung napanood natin sa sinasabi ni Idol na hindi dapat si GB yung kinukuha ng Hinebra ng import mga idol Kung hindi pa nagtamo ng injury yung una nilang nakuha, ay talagang hindi na ito makarating sa PBA mga idol So, yun. Napakaganda itong kwento pala ni GB. So, patuloy natin ay nanatili pa din sa Hinebra sa sumunod na conference pero hindi pa pinalad na makapasok ang team sa finals. Nakapaglaro din itong si JB sa 30th Dubai International Basketball Tournament sa ilalim ng Mighty Sports Philippines kung saan nga eh nakasama pa niya ang NBA player na si Lamar Odom. At bago bumalik sa Hinebra itong si JB para sa 2019 PBA Commissioner's Cup, siya ay may kontrata na sa team ng Al Riyadh isang Lebanese Basketball League. Ang kontrata na ito ay para sana paglaruin siya ng buong taon pero dahil sa mas gusto ni Brownlee na maglaro sa Pilipinas, isang buwan lang ang ginugol niya dito at pagkatapos ay lumipat na ng Hinebra. Itong time din na ito ang nag-record si JB ng career high na 20 rebounds laban sa hot shots. At hindi lang yan ang milestone na na-achieve niya dahil itong conference din na ito nakuha ni JB ang kanyang professional career high na 50 points sa overtime win laban sa Columbian Gym. Bagamat talo sa 2019 Commissioner's Cup, bumawi naman si JB sa 2019 Governor's Cup, getting another championship. Magmula 2021 hanggang ngayon, e eh patuloy pa rin siya sa paglalaro sa Hinebra. Sa sobrang pagmamahal nga niya sa paglalaro sa ating bansa, e nitong January 13 nga lang, naaprubahan na ang kanyang Filipino citizenship. So itong video na ito mga kaidol, ginawa pala ito ng nakaraan taon pa pala. So kinukover itong... Nag-over kinu to ngayon video ay 2024 na mga ka-idol. So itong time na to ay maglalaro pa lang siya sa ASEAN. Uh, ang tawag ito mga ka-idol, eh, basta yung kalaban nila ay China mga ka-idol na pinapaiyak nila yung Chinese mga China mga ka-idol. Eh, grabe naman yung life story niya. Nakaka-inspire na. Nakakatuwa pa. Talagang kamangha-mangha itong basketball. Yung mga idol FIBA World Cup. So, di siya nakasama noon dahil kinuha natin si Jordan Clarkson mga -idol. So, ang alam ko lang naman talaga ay eh, ang kasali sa FIBA World Cup ay eh, isang naturalized lang mga -idol, ang kasali doon. So, yun ay eh, si Jordan Clarkson mga ka -idol. Well, journey ng idol natin, di ba? Alam nyo bang hindi lang sa loob ng court idol itong si Justin Brownlee? Dahil kahit sa labas ng court, e eh sobrang bait at napaka-humble niya hindi lang paglalaro ng basketball sa bansa ang mahal niya, kundi pati na rin ang mga fans. O paano? Diyan na muna natin tatapusin ang... So yun mga idol yun ang istorya ni Justin Brownlee mga ka-idol. Simula nung siya pa'y naglalaro lamang sa high school. So ang college mga idol lang sa Amerika mga idol At yun na nga ay siya ng kontrata ng New York Knicks. At nawiweave naman kaagad. So yun, napapilitan siya na pinili niya na maglaro na lang sa iba't ibang bansa. So 'yun, hanggang sa kasalukuyan mga ka idol, ay nandito siya sa Pilipinas mga idol. So 'yun, hanggang dito na lang 'yung video natin. Sana nagustuhan niyo 'yung video natin. Maraming salamat sa inyong panonood. See you next video mga idol.